Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube uh, channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.
Welcome sa atong programa, ang Simple Apologetics. Usa ka programa nga simple nga nagatubag sa mga hunahuna nga sayop sa lain nga tinuohan. Ug ang atong hisgutan karon mao ang sayop nga pagsabot o hunahuna sa usa ka pastor sa Seventh Adventist Church, si Pastor Chris Vacalares. So ato siyang tan-awon ug ato siyang paminawon sa video.
Kay pangitaon gyud nako ng word ninyo nga founder. Asa na mabasa ang word nga founder sa Mateo sixteen eighteen? Kay mao man na inyong gipas-atab. Founder, Jesus Christ. Gibase sa Mateo sixteen eighteen. Kung one hour, one hour, ignon ta ka. Kategorikal nga pangutana, kategorikal nga tubag. Asa mabasa kapitulo, bersikulo sa Mateo sixteen eighteen ang word nga founder? Asa mabasa kapitulo, bersikulo diri sa New Testament ang word nga founder si Jesus Christ? Panington mo bugbog ba? Klaro istorya, panington mo.
So base sa video nga atong nakita ug nadungog, at least adunay duha ka importanteng butang nga atong pagatagdon sa giingon sa Seventh Adventist pastor nga si Pastor Chris Vacalares. So matod niya, kategorikal nga pangutana, ang gusto po daw niya kategorikal nga tubag. Asa man daw mabasa sa Mateo sixteen eighteen ang word nga founder si Jesus Christ? Ay kaduha niyang pangutana, matod niya, categorical question gihapon, nga kinahanglan tubagon categorically, asa daw mabasa sa New Testament nga founder si Jesus Christ? So sa di pa nato tubagon kining duha ka pangutana ni Pastor Chris Vacalares, ato siyang koreksyonan nga kanang iyang duha ka pangutana dili na categorical. Si Pastor Chris Vacalares, uh, wala siya kabangkaagan sa natad sa debate. Kay ang iyang pangutana dili kategorikal, kundili simple lang nga pangutana. Unsa man diay ning categorical question? Kung atong tan-awon ang mga libro sa pangatarungan, at least dunay duha ka klase nga categorical questions. Ang una, gitawag kini nga binary.
Binary, a question that requires a yes or no answer. Number two, non-binary. A question offers more than two answers such as maybe. So, matod sa libro sa Pagatarungan, ang categorical question duha diay ka klase. Ang una is gitawag categorical question nga ang iyang nature is binary. So, mga pangutana that requires yes or no nga tubag. Ang ikaduha nga categorical question gitawag non-binary. A question offers more than two answers. So ang binary is yes or no. So ang non-binary, pwede po ka motubag more than two answers such as maybe. So plainly, ang pangutana ni Pastor Chris Vacalares, asa mabasa ang word nga founder sa Mateo sixteen eighteen, dili na siya categorical. Ang ikaduhang pangutana nga asa mabasa sa New Testament nga si Kristo founder, dili gihapon na siya categorical. So sorry Mister Vacalares, nga wa ka kahibalo unsa nang categorical uh, question. So mo-proceed ta ngadto sa iyang unang gipangutana nga dili categorical.
Kategorikal nga pangutana, kategorikal nga tubag. Asa mabasa kapitulo, bersikulo sa Mateo labing-sais, labing-otso ang word nga founder?
Ang iyang unang pangutana nga dili categorical, asa daw mabasa sa Mateo sixteen eighteen ang word nga founder si Jesus Christ. So si Pastor Chris Vacalares, wala na siya mogamit sa iyang huna-huna. Ang iyang gipasulabi ang gitawag nga word idea fallacy. So nangita siya og word sa Bible, specifically sa Mateo sixteen eighteen, kung asa daw diha ang word nga founder si Jesus Christ. Ang pagbasa og Biblia, dili kanunay nga pangitaon nimo ang word, kundi sabto nimo ang imong gibasa. So kung si Pastor Chris Vacalares nangita og word nga founder sa Mateo sixteen eighteen, indicator kini nga wala niya tuguti ang iyang huna-huna nga muandar sa pagsabot. So, unsa may mabasa sa Mateo sixteen eighteen? Dinhi sa The New Testament in Modern English, mao kini ang mabasa nato sa Mateo sixteen eighteen. Now I tell you that you are Peter, the rock, and it is on this rock that I am going to found my church. So matod sa atong gibasa, kining word nga found sa lain nga version build, synonymous ni sila nga word. So matod ni Kristo, I am going to found. So kining found dinhi verb. Si Kristo magtukod. So kung si Kristo magtukod, si Kristo magtutukod. So kining word nga found, ang noun ini nga mao ang person nga mao si Kristo, pag ingon niya I am going to found, automatic si Kristo nga person, founder si Kristo. Kana kung gitugutan ni Pastor Chris Vacalares nga mosabot sa iyang gibasa. So murag si Chris Vacalares murag nagduda kung si Kristo ba magtutukod. Kana tungod kay wala siya mutugot nga sabto niya ang maong bersikulo. Nga si Kristo niingon nga magtukod, so automatic si Kristo magtutukod. So mao na ang saktong tubag, Brother Chris. Ayaw pangita og word, gamita ang imong common sense sa pagsabot sa Biblia. Mato ta sa iyang giingon nga asa daw mabasa sa New Testament nga si Kristo founder.
Asa mabasa kapitulo, bersikulo diri sa New Testament ang word nga founder si Jesus Christ?
So nangayo siya og bersikulo kung asa mabasa. So klaro nga wa gyud ay sa kabasa. So dinhi sa uh, the Holy Bible English Standard Version, dinhi sa Hebrews chapter twelve verse two, mao kining ato mabasa. Looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith. So unsa si Kristo? Looking to Jesus, the founder. So naay mabasa nga si Kristo founder dinhi sa New Testament Holy Bible English Standard Version. So ang pangutana ni Brad Chris, Pastor Chris Vacalares, natubag. Matod niya, panington daw kuno og tubag sa iyang pangutana. So mao na ang gitawag niya nga hambog sa iyang gipamulong nga wa pod siya kasabot sa iyang gipangsulti. So atong iampo si Chris Vacalares, ang pastor sa Seventh Adventist Church, nga gamito niya ang pagsabot sumala pod sa masabot diha sa balaang kasulatan. Dili kay mangita og word for word diha sa Bible nga Ang atong mabasa, no need naman og word, kundili sabton lang ang atong gibasa ug mulutaw diha ang kamatuoran. So mao kanang atong simple nga pagtubag sa sayop nga hunahuna sa pastor sa Seventh-day Adventist Church. So daghang salamat diay sa inyong pagsuporta sa atong programa nga Simple Apologetics. Og salamat sa suporta ug I hope inyong i-share ang atong mga videos para ma-educate nato ang tanan sumala sa lamdag sa kamatuoran ug sakto nga lagda sa pangatarungan. So kini inyong ubos nga igsoon, Brother Paul San Pablo Alima, moingon kaninyo, God bless.
Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube uh, channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.